Ayun guys, kamusta po kayo? Tagal kong hindi na biyahe. Napaka-busy po natin, <laughs> promise. Oh. Ang busy po natin sa trabaho. At syempre, busy rin po ako sa family ko. Ang dami po naming pinagkakabisihan. But anyway, ito guys.
Turn right on Escriva Drive.
So, kalalabas ko lang ng office. So, pagkatapos kong kumain, eh, eto, may time tayo para maglalamove. So, ayan guys, kamusta po kayo?
500 meters.
At
Turn right on 141 Shaw Boulevard West.
salamat po sa mga nagsusubscribe po sa akin. At ayun guys, maraming salamat po sa inyo. Try po natin na makabiyahe po tayo. Siguro target natin na 5 bookings. Ayun, kumuha na po ako ng first booking natin ito guys. Oh. So dadalhin ko po ng Makati. At credit po siya kasi wala po tayong wala po tayong pang top up. So kaya kumuha po ako ng credit.
In 300 meters. Turn right.
So according kay Waze, 27 minutes, eh nandun na naman na tayo. So mabilis lang. At after ng credit, eh sa second booking natin, ang gagawin ko po ay cash naman po yung kukuhanin ko. So nagkakahalaga lang po ito ng 280. So okay na yan. At least may pang top up tayo. Kamusta po kayo? Palagi po tayo mag-iingat. Sobrang busy. <laughs> Busy. Ang dami po namin kasing pinaggagawa sa aming pong bahay. May mga inaayos po kami. So ayun guys, maraming maraming pong salamat sa inyo. At ayun, ini-invite ko po ulit kayo na paki-subscribe po yung akin pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat sa inyo guys. Update ko po kayo pag na-draft na po natin tong first booking. God bless po!
Guys, ito na po yung first booking natin. Nandito na po tayo sa drop-off. So, basement po ito. At sakto, mabilis lang po natin naihatid. Wala naman pong traffic dito po sa Makati.
Yon guys, na-drop na natin yung first booking natin. May top up na tayo. So, empty ulit tayo. Update ko po kayo guys pag meron na po tayong second booking. So, sana pasukan agad tayo. Medyo moving lang ako kasi ayoko po mag-stay sa <laughs> sa Makati.
Turn left on Santolan.
So, tawid tawid tulay lang, Mandaluyong na. So, ayun guys, update ko po kayo.
In 200 meters.
Salamat po. Guys, oh, sa hindi inaasahan, pagbaba po natin ng tulay dito sa Mandaluyong, sakto, meron na po tayong second booking, Mandaluyong to Pasay. So sa MOA po, ang ano niya, ang price niya 342. Tapos ang dadalhin po natin sa Pasay, eh pagkain. So update ko kayo guys, pick upin ko muna po ito. Salamat po.
So guys, ito yung dadalhin natin ng MOA. Yan, chocolate daw ito. So food sa ilalim. So ayun. Dali na natin to guys. Second booking natin. Sana walang traffic. Second booking. Guys, going to Pasay tayo. Ito na po yung dadalhin natin. At according kay Waze po ay ito, 32 minutes, nandun na po tayo. Stoplight lang tayo guys. So ayun guys, marami pong salamat sa inyo sa patuloy po ninyong suporta. At please subscribe my YouTube channel. Ano po? So update ko kayo guys pag nandun na po ako sa ano natin, drop off.
Guys, na-drop na po natin ito pong ating booking, second booking dito po sa MOA. At ito, kinuha na po ni ate.
Guys, na-drop na natin yung pang second booking natin. So, ang mangyayari, eh, kailangan natin mag-abang-abang ng pang third booking. So, dito pala sa part ng MOA, medyo mabagal, halos walang pumapasok na booking. So, kaya abante muna ako. So, kasi dito sa loob, ano, medyo traffic din. Gawa ng maraming truck at maraming mga kotse. So, abante ako doon guys. Para ano, malay mo doon sa gawi-gawi doon makakuha tayo ng booking. Dito kasi wala eh. As in zero, pakita ko sa inyo. So ayan guys, <laughs> so zero. So waiting tayo doon sa gawi doon guys. Update ko po kayo guys pag meron na tayong booking. Thank you po. Guys, update! Meron na po tayong pang third booking. So, nandito po tayo sa Pasay. Tapos yung ano po natin third booking, dadalhin po natin ng Caloocan South. So, ayan guys, according kay Waze, 5 minutes, nandun na tayo. So, 3 bucks lang naman daw po iyon. At goods, sana na <laughs> maka-double-double natin. <laughs> So, update ko kayo guys ha. Salamat po. Guys, nakuha ko na po yung pang third booking natin. Ayan po, 3 bucks. So, going to Caloocan na po tayo, Caloocan South. At sana, tignan natin sa apps natin, makasungkit pa tayo. Kasi medyo malayo-layo. According kay Waze po kasi, from here dito sa Pasay is, ayan tignan nyo, 119 minutes. So, 1 hour and 19 minutes tayong babiyahe. So kung dire-diretso tayo. So sana makasungkit tayo ng pang double booking natin. Update ko kayo guys. Medyo mainit yung panahon ngayon. <laughs> Na-miss ko to ha. Sa totoo lang guys, na-miss ko. Eh ganun talaga. Eh, na-busy tayo sa work eh. At sa mga kabisihan din natin sa bahay. So guys, ayun, maraming maraming pong salamat sa inyo. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Salamat po.
Guys, nandito na tayo sa third booking natin sa drop off. So ito, ibababa ko na po ito. At sana makakuha tayo ng pang fourth booking natin guys. Update ko po kayo ha. So baba ko lang po ito. Thank you po. Guys, nakakuha na tayo ng pang fourth booking natin. So nandito po ako sa South Caloocan dahil dito po tayo nag-drop. So ayun, nakakuha po tayo. Pang apat is dadalhin po natin sa Bocaue.
In 300 meters, turn right.
So ayun guys, update ko po kayo pag na-pick up ko na po ha. Thank you po. Guys, nakuha na pala natin yung pang fourth booking natin guys. Oh. Ito po oh, maliit na kahon lang. Dadalhin po natin sa Bocaue. So update ko kayo guys pag na-drop na natin to. Marami pong salamat. Guys, update! 2 kilometers na lang, nandun na tayo sa drop off ng fourth booking natin. The problem is, tignan nyo pabalik. Napaka-traffic. <laughs> Ay, napaka-traffic. So, nandito po tayo sa Bocaue. Ang kagandahan naman, nandito na tayo malapit sa area natin. Kaya <laughs> lang, hindi ko na-expect na traffic dito sa Bocaue. So, ayun guys, update ko kayo. Baka mag-NLEX ulit ako pabalik ng Marilao.
You will arrive in 300 meters.
<laughs> So, thank you po. Update ko kayo guys.
Guys, ito na po yung pang fourth booking po natin. Ito, binababa na po ni Kuya. Ayun, after nito guys, diretso na tayo sa bahay.
Guys, na-drop na natin!
<laughs> So, traffic pa naman.
So, ayun, although malapit na tayo dito sa area ko, Marilao, kasi Bocaue lang to. So, pauwi na ako. Naka 4 bookings po tayo. Kaya lang, hindi ko po ini-expect, eh, <laughs> ganito ka traffic dito sa Bocaue. So, ang haba niyan. Hi! So, ayun guys, update ko kayo ha. Tapos, sa 4 bookings, tingnan natin kung nakamagkano po tayo. Update ko po kayo. Salamat po guys. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, ito po pala yung kinita natin for today's vlog. So, medyo tuwan-tuwa ako doon kasi kumita po tayo ng 1,196.80 sa 4 bookings po natin. Then yung isa po doon is credit po yun guys. Pakita ko po sa inyo ha. So ayan po yung kinita natin guys. 1,196. So magagas po tayo dyan guys ng 500 pesos. O, 'di ba? Laking tulong na yan guys ha. Pauwi lang naman ako. So sakto kasi nandito na ako sa Marilao. Tapos kanina, ayun, yung huling biyahe ko po, naghatid po ako ng Bocaue. So goods naman, sana laging ganun at sana dire-diretso na tayong <laughs> makabiyahe pag galing trabaho kasi Minsan po kasi, eh, busy din talaga sa trabaho. At kadalasan, pag uwi naman, eh, minsan, eh, pala, hindi ako nakakapag-vlog, hindi rin ako nakakapaglalamove kasi, ano po, kailangan kong umuwi agad kasi may mga gampanin sa bahay. Like, pag umiral po kasi sa akin yung gusto ko makita agad yung baby ko, eh, <laughs> nangyayari, uwi agad ako kasi nami-miss ko. So ayun guys, at sana sa susunod ulit na ano natin, na vlog natin, eh mapataas pa natin tong kita natin. So ito yung not bad kasi guys, hindi naman po ako full time. So part time lang po ako, kumbaga tama ba yung word na part time? Kasi pauwi lang naman guys, at ang layunin ko po dito na ano, malibre po ako sa gasolina pauwi kasi 'di ba katulad ngayon, nagmahal na naman po ng gasolina, nagtaas po ng 1 peso. So laking tulong po itong ginagawa ko na malibre po ako ng ano, ng gasolina. So not bad for bookings, tapos 1,196. Sabihin natin 500 gas. So meron akong ano, 696, oh, di ba? Not bad yun guys, ha. So ayun guys, marami pong salamat at huwag po sana kayong magsawang mag-subscribe sa aking pong YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo at hayaan nyo, eh tutuloy-tuloy natin to. <laughs> So pakita ko lang sa inyo guys, ha. O, dito sa daanan ko, pauwi ng bahay, traffic. <laughs> Kasi dito po kasi sa amin, sa daanan namin dito, eh kadalasan po, ayan o, nagta-traffic na rin doon. Gawa ng marami pong ano dito, maraming mga truck na nagsisidaanan simula po nung nagawa po yung service road going to Meycauayan. So ayan guys, marami pong salamat, ano po. At ayun, palagi po tayo mag-ingat at huwag po nating kalilimutan na manalangin. Napakarami pong nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang dami po nating natutuklasan. <laughs> Masakit man pero bahala na ang Lord sa kanila kasi alam nyo, ang kawawa dito, tayo pong nasa baba, tayo pong mahihirap. At sa mga kurap na o gumagawa ng kalokohan, bahala na ang Lord sa inyo. Kasi honestly speaking, alam po natin yan, maliit o malaki na gumawa tayo ng mali, Eh, may balik yan, promise. So, ayan. Wag po natin kalilimutan na ipag-pray yung ating pong bansa kasi wala pong imposible sa Diyos na mabago pa rin po yung ating pong bansang Pilipinas. So, ayun, nabanggit ko lang guys kasi syempre, hindi pwedeng nananahimik lang tayo. Tax natin yan eh. 'Di ba? <laughs> So, ayun, God bless po sa atin.